Hello guys! Welcome to my vlog. Punta kami sa Alexandra Tunnel, guys. Andito kami sa Labrador Park, bumaba. Mula Novena, pumunta kami sa Labrador Park. Eto, nag-exit A na kami dito sa... Guys, mag-exit A kami papunta sa Alexandra Tunnel. Ayan, kasama ko si Noemi at saka si Cherry. Hello. Ayan. Ayan, akyat dito sa escalator. <laughs> Kung mga gusto pumunta sa <laughs> kinuha. Ayan. Yan yung kasama ko. Ayan. Guys, pupunta kayo dito pagkatapos doon sa Labrador Exit A. Pupunta kayo sa right way, tapos left, dito sa overpass. Pag left side kayo, ayan. Makikita nyo ito. Sa overpass, tapos baba kayo papunta doon sa may McDonald's. Yan. Ayan guys, pagbaba mo doon sa overpass, mag-turn right side, mag-turn right ka, baba ka sa escalator sa right side, tapos diretsuhin mo dito papuntang McDonald's. Ayan, mula pagbaba doon sa escalator, galing overpass. Ayan, diretsuhin mo dito sa McDonald's. Sa harap ng McDonald's, meron ditong bus stop. Yun, bus stop yan dyan. Dito ka sasakay ng bus, isang stop lang, marating mo na ang Alexandra Tunnel. Yan, tatawid ka dito sa kabilang side, right side pa rin niya. Punta dito sa bus stop. Ayan. Dito kami sasakay ng bus papuntang Alexandra. Isang stop lang mula dito guys. Kahit anong number ang sakyan mo, isang stop lang naman ang babaan mo. Kaya kahit anong number pwede mong sakyan. Ayan. Ayan guys, nandito na kami. Nakalabas na kami sa... Ayan guys, nakababa na kami sa bus stop. Isang stop lang siya. <laughs> Lapit-lapit lang pala. Lapit-lapit lang. Ito na guys, nandito na. Ayan lang. Lapit, overpass lang.
Ha?
Lapit lang, naglakad tayo.
Bas-bas pa tayo.
Nagbas pa, nagbawas-bawas pa pala tayo.
Buang.
Welcome to Alexandra Point Tunnel! Yuhuu!
Yuhu!
Ayan, guys. Guys, andito na kami sa Alexandra Tunnel. Nakakatakot pumasok sa loob, pero try namin kahit doon sa kalagitnaan lang, guys. Kasi madilim. Wala katao-tao. So, try namin makita namin yung mga maganda doon sa loob. Ayan, welcome to Alexandra Point Tunnel! Ayan guys, papasok na kami sa loob. Sama ko sila Noemi at saka si Cherry. Ayan. Walang katao-tao guys, pero papasok kami sa loob. Ayan. Ayan yung sa likuran ko guys. Ano ba ang ganda dito guys, yung tunnel.
Maliit lang pala. Ay, ito lang pala.
Maganda siya. Oo. Maano lang pala siya, maikli lang pala siya guys kasi exit na siya oh. Ayan guys, exit na siya.
Exit na kami.
Kala namin medyo mahaba pa.
Ang layo-layo ng biniyahe natin, tapos ito lang pala.
Maikli lang pala. Ito lang pala yung labasan.
Lukot.
Nakakatakot lang siya tingnan sa looban, pero ito lang pala. Labasan na. Ayan.
Ito pala, maiksi lang pala, no?
Oh. <laughs> Ayan, ito. Anong meron naman dito?
Hindi tayo pagpapicture muna tayo doon, uy.
Bababa na tayo.
Picture muna tayo, picture na tayo.
Ah, para saan naman to? Ayan guys, babalik na kami.
Tapos meron.
Picture tayo.
Ganito, tayong dalawa. Halika. Doon. Halika. Dali!
Ayan. Ooh. Hindi namin alam kung anong sa looban guys.
Ikaw edit-edit. Parang nakakahilo. Let's go sa looban.
Nakakahilo ba? Ito yung Alexandra Point Tunnel guys.
Tunnel.
Papasukin namin dito sa looban. Hindi namin alam kung anong meron dito.
Ano kaya yung nasa dulo nito? Baka anaconda na.
Ito yung mga makikita dito oh.
Oh, wow.
Yan.
Ah, may mga tindahan pala ata sa loob.
One, two, three, come on!